Magandang araw mga kagulay. Welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update tayo sa itatanim natin talong mga kagulay. Ito siya. Mga nasa 3,000 siya mga kagulay. Ayan. Tapos may tatanim din tayong sili. Ito yung seedling natin ng sili mga kagulay. Ito naman yung talong. Tulad nga nung sinabi ko sa vlog ko nung nakaraang vlog mga kagulay ay yung pinanggalingan ng talong mga kagulay ito. Nung nakaraan, yung binunot nga namin sabi ko sa inyo ay dito rin itatanim mga kagulay. Pero sa mga alam ko may magko-comment dito sa ano na to na sasabihin na hindi pinanggalingan na nga ng talong, tataniman pa ulit ng talong. Eh, ang ginawa ko naman dito mga kagulay ay kumbaga sinanitize naman natin siya mga kagulay. Kumbaga talagang inano natin yung butas niya. Kung mapapansin nyo, nabungkal-bungkal na yung butas niya mga kagulay. Tapos kung ano-ano ng klaseng pinag-i-spray ko dyan mga gulay na pang ano dun sa lupa. Yan. Kaya kung mapapansin nyo rin dito sa gitna niya, patay na rin yung mga damo niya mga gulay kasi pinisprayan natin siya ng Maximus. Maximus ba yun? Yung herbicide natin mga gulay, yan yung gamit natin. Ayan. Ayan. Kumbaga nung nakaraan mga gulay, kabilaan to yung tanim ngayon. Dito lang straight pag ganun mga gulay. Gawa nga ng tataniman yung kabilang side ng yung pinagtaniman pa rin ng talong, tataniman na namin ng ampalaya mga kagulay, mga sa 700 ganun, mga ganun na puno mga kagulay. Tapos yung sili, ayun ang medyo mas marami, mga nasa 3.5 o kaya 3.8 mga kagulay. Yung pinanggalingan naman ng ampalaya doon mga kagulay, katulad nung ano, ay yung vlog ko na nakaraan, nakita nyo, yun yung tataniman ng sili mga kagulay doon. Kasi papunta nga siya ng ber months, tulad na sabi ko, ay medyo tumataas ang presyo kapag mga ganun na panahon mga kagulay, ganun na buwan. Gawa nga ng tagulan-ulan, yung mga iba ay hindi na tumatanim, yung iba naman ay nagtumatanim kaso lang naabutan ng ano, ng masamang panahon, kaya medyo nagmamahal yung gulay. Ayan siya mga gulay. Bali dito, kung halimbawa gusto naman nyo naman magpasidling mga kagulay, mamaya i-ano ko na lang doon sa comment section dito kung ano, Batangas lang siya mga kagulay. Yan. Ano mga seedling mga kagulay. Yan, request naman natin na ano, na kahit na medyo maliliit kasi tag-ulan na naman dito, kayang-kaya. Pero kapag mga tag-init ay i-request din. Pwede naman mag-request doon sa pinagsisidlingan mga kagulay. Tsaka alam din naman niya kapag tag-init talagang pinapalaki niya muna bago niya pa-deliver. Ay, katulad nito, umuulan-ulan na dito. Halos isang linggo na yata umuulan dito mga kagulay. Kaya okay lang yung ganitong kaliliit mga kagulay. Yan. Ito naman yung sili natin. Tsaka mapapansin nyo naman, kahit maliit siya ay maano na yung puno niya, matibay na mga kagulay. <clears throat> Katulad nitong sili natin, ayan. Yan.
Mapapansin niyo naman siya. Titignan natin. Bubunot tayo ng isa mga kagulay ha. Ayan, maano mo naman yung ano niya mga kagulay. Ayan. Ayan, maano niyo naman yung ano niya, yung kanyang ugat. Importante yung ugat niyan mga kagulay. Bali ang may tatanim lang ngayon kasi kami-kami lang naman magtatanim, baka itong talong lang. Mga kagulay, yung sili siguro baka bukas na kung talagang uulan pa rin kahit umaga. Titirahin na namin siya ng umaga mga kagulay. Baka papasilip ko na rin to mga kagulay yung bago, yung ano, yung pang 21, 22. Na-harvest ng ampalaya natin. Ito pa rin yung quality niya mga kagulay. Oh. Pang 22 yan mga kagulay. Yan. Ang quality pa rin ng ampalaya natin. So, doon titignan natin yung mga kagulay. At saka sa sili, may napipitas na rin tayo sa sili na nauna mga kagulay. Papakita ko lang sa inyo. Pero marami kasing ano, namatay yung sili natin nakaraan kasi nakapokus kami sa talong mga kagulay. Gawa nga inabot kami ng ano, ng isang buwan mahigit na walang ulan talaga. Kaya nakapokus sa talong na diligan, eh napabayaan yung sili naman mga kagulay. Pero magaganda pa rin naman yung bunga ng sili natin mga kagulay. Ito siya. Yan. Ito ang bunga ng ating sili. Yan. Sa sili, mapapansin nyo naman kung magandang sili sa tangkay pa lang.
Ito po ang
Malaki ang tangkay mga kagulay. Yan. Mga malalaki ang tangkay ng sili natin. Yan. Pangit lang yung taga-harvest namin kahapon. Ayun mga kagulay. <laughs> Yan. Ito yung ampalaya natin mga kagulay nandun. Nakailang bundle na ba? Nakailang bundle na? Nakailang bundle na? 20 na. Kasi ito mga kagulay, nag-request kasi yung ano, yung buyer namin. Abot pa kasi ito ng mga 400, 400 plus mga kagulay sa isang putihan namin. Kaso lang nag-request na yung mga malalaki lang talaga daw kasi maraming kasabay ngayon dun sa bagsakan para hindi naman ano, yun, pinagbigyan naman namin mga kagulay. Kaya bukas mag-harvest pa kami ulit mga kagulay. Mga ito siguro mga nasa 200 lang. Mga ganun, kaya mahigit pa. Mahigit, no? Oh, ayan mga kagulay kasi mayroon doon pa sa sasakyan. Ayan oh, makikita niyo man yung ano, yung quality kahit na pang 21.
gulay.
21 harvest yan mga kagulay ha. Hindi ko lang ano, oh, tatanim ngayon. Tatanim ngayon. Pwede kasi wala namang araw. Oh, sige, sige. Magtanim ka na ngayon.
Kulang pa nga yung buwan. <laughs> Dinagdagan pa konti.
Ayan ang quality ng ating ampalaya. Yung malalaki lang ang kinuha namin. Ayan. Yan, tatak Greggy Farmer yung ano, yung bundle niya mga kagulay kasi iba yung bundle dito.
Sana all ligtas sa basher.
Oh, ayan, makikita niyo naman. Oh, ayan lang yung pang ano niya, yung talagang Yung iba may dali ng ano, ng turok ng uod, kaya may naninilaw. Yung iba naman hinog na sadya. Kasi ikaw ba naman na 21 harvest, ibig sabihin ilang buwan na. March 2 tinanim mga kagulay. Kaya mabibilang nyo rin March, April, May, June, July. 4 na buwan na siya mga kagulay. Yung ampalaya natin. Mahigit na. Mahigit na papunta na siya sa ano. Kasi kung minsan mga kagulay, kapag yung ano dito mga kagulay, ay pina 5 days ko pa nga mga kagulay sa pag-harvest. Kaya kung mapapansin nyo kasi dapat yan every 4 days o kaya every 3 days. Eh, ang gusto kasi dito sa area ko, yung gusto nila yung malalaki talaga. Kaya kung minsan eh, maabot ng ganoon yung pagitan ng harvest. Kaya 21 harvest pa lang mga kagulay. Saka hindi nga rin naalagaan ng maliit yon kasi tulad nga yung sabi ko kanina, nakapokus kami sa talong. Ang kaso talagang hindi namin kinaya. Hindi naman sa kami ang hindi kinaya mga gulay, yung talagang tubig, yung paggagaling, source ng tubig namin mga gulay, gawa ng deep well nga lang din doon sa ano, sa barangay. Kaya nga kahit sabihin yung may drip kami mga gulay, hindi niya kasi napupuno yun. Uulitin ko lang ulit mga gulay kasi ang ano nito nung talong nito 5 plus ay kailangan ng 4 hanggang 5 ano 1,000 liters mga kagulay. Yung nandun na puti, yung malaki, eh hindi niya kayang punuin. Tapos yun nga, kapag ano umaga walang tubig, hapon lang, gabi lang lalakas yung ano tubig, kaya hindi na kayang punuin. Kaya hindi pa rin, kahit sabihin natin nag-drip tayo, yun nga, hindi pa rin kinaya ng talong kasi malalaki na yung talong. Lalo nung 4 months na siya mga kagulay, eh wala, hindi na talaga siya ano, kailangan na kailangan niya ng tubig. Kaya yun, napagdesisyon nga namin mga kagulay na bunutin na lang, tapos hindi na lang tanggalin yung plastic, kaya nakaganyan yan, tataniman namin. Nakita nyo naman, nandun na yung itatanim. Ayun. Yun, inisprayan ko dyan ng fungicide, yung pampataba ng, yung pagkatapos ng fungicide, yung pampataba ng lupa, pampataba na naman ulit ng lupa. Ganun lang ginawa ko mga gulay kasi uulitin ko siya sa talong mga kagulay. Ganun na lang ginawa ko. Kasi kung magla-land prep pa kami, umuulan-ulan na, ay mapuputik lang to. Eh, lalo lang magkakaano yung lupa, tapos tatabunan namin ng basa, ay lalo lang maaano yung lupa mga kagulay. Kaya na ganun na lang ginawa kong diskarte. Pero mas maganda kung ilan prep pa rin mga kagulay. Yun nga lang yung sitwasyon ko, umuulan na rin dito. Wala na rin tigil ang ulan ko. Yan, oh, makita yung panahon. Yan, anong oras ngayon ay mag-alas 9 na yata mga kagulay. Oh. Yan. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.